Rigor, gusto ko ng liempo. Rigor, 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 gusto ko ng liempo.
Tumatawag pala yung asawa ko. Oh, hello?
Rigor? Nasaan ka? Naglilihi ako. Gusto ko ng liempo.
O sige, bibigyan kita ng liempo pag uwi ko. O sige na. Bye. Kaya ako makakita nung ano, liempo na yun. Kaya dito ba? Saan kaya yun? Doon yata meron. Saan ko nga? Oh.
Hoy, babae! Kapal talaga ng mga balat mo, ha? Ang kapal ng pagmumukha, lalo na sa balat mo. Bakit inuutosan mo yung anak ko na maghanap ng liempo, ha? Ang mahal-mahal na yon.
Eh bakit? Gusto kong kumain ng liempo.
Wala akong pakialam kung kakain ka. Huwag mo utusan ang anak ko. Kasi sobrang mahal yon, ha? Ang pera, binabudget lang namin. Tsaka, magpabili ka ng ganun ko. Mahal?
Saka, wala ka na doon dahil gusto kong kumain ng liempo.
Oo. Hoy, hindi nga ako nakakain ng ganun.
Ito pala yung gusto ng asawa ko, oh, kasi naglilihi siya sa liempo.
Sir, ito na po yung order niyo. Liempo. Thank you, sir.
Thank you.
Ano ba yan? Ano ba yan, Rigor? Ang tagal mong dumating. Gusto ko ng liempo. Gusto ko nang kumain ng liempo.
Liempo yun ah. Paborito ko yun ah.
Uy! Tanggol yun ah! Huh! Saan na kaya siya? Hindi ko na siya mahabol ah. Naglilihi pa naman yung asawa ko. Tanggol talaga.
Salamat din ako naabutan.
Pagod ako dun ah. Nakuha ko rin. Sarap. Bahala na siya. Bumili siya ng bago. <laughs> Sarap ah.
Oh, nasaan yung kapatid mo?
Wala pa. Ayun, bumibili pa lang ng liempo.
Bumili? Ang mahal-mahal. Samantala sa akin, di nga nagbibigay ng pagkain na yung liempo na yan. Yung mahal-mahal. Pagkain lang niya sa babae. Naku, pasaway talaga itong kapatid mo. Tara na nga. Para pagsabihan mo yung kapatid mo, huwag na niya ibigay sa atin na yun ipakain. Tara na, alis na tayo.
Ha? Nakuha ni Tanggol ang liempo. Ah, gusto ko kumain. Dalian mo na.
Kuya Rigor, sabi ni nanay, huwag ka na daw bumili ng liempo. Nagagalit siya. Ang mahal-mahal ng liempo, tapos ibibigay mo lang daw sa kanya. Sa amin mo na lang daw ibigay. Oo. Oo, Kuya Rigor. Galit na galit si nanay. Sige na, Kuya Rigor. Nagmamadali pa ako eh. Bye.